Kung papansinin mo ang mga pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy, malinaw na may matindi siyang galit at pagdudu- pagdududa sa gobyerno ng Amerika. Sa kanyang mga pahayag, paulit-ulit niyang sinasabi na gusto siyang ipaligpit o kaya ipakidnap ng U S government.
Actually, yung, yung salitang yan, hindi ako maniniwala na gagawin ng Amerika yun, na ipapapatay ka, no? Hindi ako man- siguro ano, hahabulin ka nila dahil uh, uh, may nagawa kang uh, problema, no? Sa kanilang bansa, pwede yun. Pero yung ipapapatay ka, na wala kang maipakita sa publiko kung uh, bakit ka ipapapatay. I mean, uh, may ebidensya ka ba na ito yung uh, talagang pruweba na ipapapatay ka? Wala eh. No? Hanggang ano ka lang, hanggang salita ka lang. Pero alam mo naman, anak ka ng Diyos, eh dapat, yung mga words mo, diba, isang salita mo lang, kaya mo nang ipa-stop yung Amerika. Oh, pag-aari mo yung mga tao dyan, di ba? Bakit parang natatakot ka talaga? Ay, naku, Quiboloy. Quiboloy naman, pinatunayan mo na ano, ginagawa mong tanga yung sarili mo. Inuuto-uto mo yung sarili mo. Idadamay mo sana kami sa pang-uuto, kaso hindi pwede. Nagpa-function kasi yung utak namin eh. Oh, hindi kami sunod-sunuran eh. May sarili kaming utak, ginagamit din namin to. Yun nga lang, sampung porsyento pala yung ginagamit namin. Hindi pa na...
Sampung porsyento pa lang ng utak ko ang ginagamit ko ngayon. <laughs>
Ah, ay ganun yun.
Diyan silang dalawa nagkakasundo ng kanyang matalik na kaibigan na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ano ang pinaghuhugutan nilang dalawa? Sa programang Storycon ng One News, binanggit ng abogado ni Quiboloy ang isang insidente sa Davao City na siya ring pinagmulan ng galit ni Duterte sa gobyerno ng U S.
Hmm.
Ito po ang kaso ng
Magkasundo sila, no? Si Duterte galit sa U S. Si Quiboloy galit sa U S. Oo. Pero balita ko yata, yata si, ano, si, ang anak ni Digong eh nasa U S yata nag-aaral. Oo. Pero dapat maging proud ka. Bakit galit ka? Di ba? Bakit galit ka sa Amerika? Bakit mo kinakalaban? Alam mo siguro kung kakalabanin mo yung Amerika, uh, Digong, Quiboloy, kayo na lang, suluhin nyo. Huwag nyo kaming idadamay. Ang problema kasi dito, pag kinakalaban po nila yung Amerika, kumukuha po ng katapangan sa ating mga individual na mga Pilipino. Diba? Dinadamay tayo sa laban nila. Laban nyo yan eh. Suluhin nyo.
isang nagngangalang Michael Meiring noon pang taong twenty oh two. Si Michael Terence Meiring
Ay, salamat po ha, sa seven hundred seventy-three likes natin dyan. Huwag kalimutang mag-like sa ating live ngayon. Ha?
ay isa pong British-American surgeon na pabalik-balik sa Davao City mula pa noong dekada nobenta. Ang pakilala niya sa kanyang sarili ay isang treasure hunter, umiikot sa Mindanao para maghanap ng kayamanan. Pero minsan sinasabi raw niya na siya ay miyembro ng grupong Christians in Action or C I A. Seryoso ba siya? Malamang po hindi, pero lalo itong dumagdag sa intrigang umiikot sa kanya. May sixteen, twenty oh two, malubha po siyang nasugatan ng, ng may sumabog sa kanyang kwarto sa room three oh five ng Evergreen Hotel sa Davao City. Putol ang kanyang mga paa.
Mm-hmm.
Ayon sa investigasyon ng pulisya, mukhang may tinatagong dinamita si Meiring sa kanyang kwarto na biglaang pumutok. Ito po ang problema. Habang na-confine si Meiring sa Davao Medical Center, apat daw na nagpakilalang F B I agents ang biglang dumating at nilipad si Meiring papunta po sa Manila. Sa puntong ito, kakasuhan pa lamang daw ng Davao Police si Meiring ng illegal possession of firearms and explosives. Habang nasa Manila, pinasok si Meiring sa Makati Medical Center at matapos ang ilang araw, nilipad na siya papunta po sa Amerika. Galit na galit dito si Nooy Mayor Rodrigo Duterte ng Davao City dahil nabastos daw ang investigasyon ng lokal na P N P at ang mismong soberenya ng Pilipinas.
Oh. Galit ka. Ilang taon na yung nakalipas? Eh, nagpalit na sila eh. Diba? Alam mo, ganito kasi yan. Kung may galit ka, mag-focus ka lang dun kung kanino ka galit. Huwag mong idadamay ang buong bansa. Diba? Huwag mong idadamay. Kasi dapat nga bansa to bansa, magkakaibigan yung mga yan eh. Hindi yung pinag-aaway-away mo. Dahil galit ka, gusto mong magalit din kami, hindi pwede yan eh. Diba? Hindi pwede yan. Suluhin mo siguro. Oo.
Bakit daw dinampot si Meiring ng F B I at nilipad sa U S bago siya makwestiyon kung bakit meron siya mga pampasabog sa Davao City?
O, tamo.
Dala-dala po yan ni Duterte hanggang siya'y maupong Pangulo. October twenty sixteen, muli itong inungkat
So, isa lang ibig sabihin yan. Hindi talaga ano, hindi talaga safe yung Davao. Hindi talaga safe. Kasi, bakit nalulusutan kayo? O nung mga nakaraang buwan lang, o nalusutan kayo ng ano dyan, marijuana. Dinidistribute sa mga, uh, every ano, sa mga bar. Diba? Nalusutan kayo. Saan binalita yung marijuana? Diyan sa Davao. Saan sinisi? Sa Manila po sinisi. Nangyari sa Davao, ang sisi sa Manila. Kasi gal- galing daw po dito yung marijuana na yan. Tandaan ninyo, malawak ang lupain dyan sa ano, Mindanao. Pwede kayo magtanim dyan. Bakit dito sa Manila, pwede na bang magtanim sa ano, semento ngayon?
Ha? Ang may malawak na taniman nandyan sa Mindanao eh. Diba? Pahiya lang kasi kayo. Kaya sinisisi ninyo dito sa Luzon. Sasabihin na, galing yan doon sa Luzon. Dinala lang dito sa Davao. Oh, eh di weak pa rin kayo. Bakit? Bakit kayo weak? Nalusutan kayo eh. Tapos sasabihin ng kalbo na N B I, N B I Davao na matagal na daw nila talagang tinututukan yan. Matagal na daw. Ang tagal nyo nang tinututukan, ngayon nyo lang nahuli. Ay, naku po. Palpak!
Ni dating Pangulong Duterte. Sa pagpuslit kay Meiring palabas ng Pilipinas, binastos daw tayo ng Amerika. Ito po yung uh, wanted poster na nilabas ng P N P laban kay Meiring noong taong twenty oh two para po sa illegal possession of explosives. Yun lang kasi, habang tumatagal parang lumalaki ang istoryang ito. Ang sabi po ng ilan, si Meiring daw ay isang secret C I A agent or C I A agent na maaaring may kinalaman sa mga pambobomba sa Mindanao noong panahong yon. Ito raw ang dahilan kung bakit siya madali ang pinuslit ng F B I palabas po ng bansa. Yun nga lang, kung secret agent nga siya, medyo meron na po siyang edad. Ang nakalista niyang edad ng panahong yon ay malapit na po sa sitenta. Isa pa, ang mga field agents ay hinding-hindi po aasahang magpakilala na C I A kahit pabiro. Ano pa man, ang pagpuslit kay Meiring palabas po ng Pilipinas ay muling inungkat ng kampo ni Pastor Quiboloy. Yun nga po sa programang Story ko ng One News, nababahala raw ang kampo ni Quiboloy na baka siya rin daw ay kidnapin ng Amerika gaya ng ginawa kay Meiring.
Alam mo, eh, yung mga ganyang mga pinagsasabi ng kampo ni Quiboloy, ako'y natatawa na lang. Oo. Sabi nyo nga, may, may, may tiwala kayo kay Quiboloy. Nandoon ang buong tiwala ninyo kay Quiboloy. E di ibigay ninyo ang buong tiwala ninyo kay Quiboloy. Son of God ang pinag-uusapan dito, untouchable yan. Nasa kanya yung power. Huwag kayong mababahala. Ha? Magtiwala lang kayo. Kasi malay natin si Quiboloy pag uh, uh, halimbawa nasa kulungan ngayon si Quiboloy. Oo. Di na kayo dapat matakot sa Amerika. Alam niyo kung bakit? Alam niyo na, son of God yan eh. Oo. Kaya hindi na kayo dapat mag-worry sa, mga, sa buhay ni Quiboloy. Buhay po ha, buhay ha. Kasi gusto niyo, pilosopo tayo dito eh. Oh. Kasi pilosopo din kayo eh. Oh, di, yan na yan. Huwag na kayo mag-worry patungkol kay Quiboloy. Ha?
Itong mga lintik kasi na ano eh, itong mga lintik na alagad ni Quiboloy talaga. Di mo maintindihan pag nandyan si Quiboloy nakatayo, nung wala pang kaso, sabihin, makapangyarihan si Quiboloy, yun yung daan papuntang langit. Eh ngayon nakaka- nakakulong na, nag-worry na ako no. Ano ba talaga? Panindigan nyo kasi yung mga pinagsasabi nyo. Yan pala yung papuntang langit eh. Eh di mauna kayo. Huwag nyo kaming isasama dyan. Eh, inuulit-ulit ko dito pag sinasabi nila, nababahala sila kasi kay Quiboloy may nagbabanta ganito ganyan. Ako po, ako nga hindi nabahala eh. Ha? Son of God yan.
na pinuslit na papunta sa U S. Yang malaking pagdududa ni Quiboloy at Duterte sa Estados Unidos ay ramdam pa rin ngayon sa Davao City. Nitong weekend lamang, marami ang nawingwang sa paglipad po ng isang helicopter malapit sa K O J C compound kung saan daw nagtatago noon si Pastor Apollo Quiboloy. Ang S M N I agad binalita na ang helicopter po na ito. Ito po nasa picture, uh, screen grab po mula sa S M N I,
Oh, ba't kayo mag-worry? Quiboloy in the house. Good day. Ay, shoutout kay uh, Banat Boy. Support po natin si Banat Boy. Yan. Oh, meron din po yung YouTube channel. Ba't kayo mag-worry dyan sa helicopter na yan? Nakakita lang kayo ng kakaiba, magrereklamo na kayo. <laughs> Tatanungin nyo, be, meron bang helicopter ang ating gobyerno na ganyan? Ha? Naku po.
ay katumbas ng helicopter na ginagamit ng U S Marine
Dante Luna, shout out.
Corps, ang C H forty-seven Chinook helicopter. Hindi raw ito ang unang beses na isang eroplanong gamit daw ng U S military ay lumipad sa airspace ng K O J C. Yun lang po, madaling malimutan na ang K O J C po ay katabing-katabi lamang ng Davao International Airport, isa pong major na paliparan kung saan marami pong mga eroplano at helicopter.
Hmm.
Isa pa, kung susuriin mo po ang serial number at ang pintura ng nasabing helicopter, ito po ang lalabas. Ito pong Vertol one oh seven with serial number N one six eight C H ay isa pong uh, civilian helicopter na pag-aari ng Columbia Helicopters. Ang Columbia Helicopters naman ay isa pong pribadong kumpanya ng mga heavy lift helicopters na tinayo noong pang dekada singkwenta at nakabase po sa Oregon sa U S. Ito po ang isa pang litrato ng uh, parehong helicopter na kinuha naman sa Sandakan sa Sabah, Malaysia noon lang August twenty-seven, higit po isang linggo lamang ang nakaraan. So mukha pong tumatawid talaga itong helicopter na ito sa pagitan po ng Mindanao at ng Sabah sa Malaysia. Pero yun lang kasi, mukhang mukha ring masyado na pong malalim na talaga ang mga paghihinala at ang pag-aalilangan.
Ay, shoutout kay Nila Fortes Vlog ah.
Mga kapatid,
Ito po yung kasunod niyan eh. May kasunod yan eh. Ah, uh, saan na ba yun? Ito, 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 ito. Ang arte naman itong nag-swimming. May palunod-lunod pang nalalaman. Bilisan mo! Ah, ito, to. Ito yata yung kasunod eh. Wait lang ah.
Lumantad daw ang ilan pang nagpakilalang biktima rin umano ng pang-aabuso at pangmomolestya ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City. Lima raw ang lumutang na biktima na dating miyembro umano ng K O J C.
Yun, kagabi ang balita, kagabi at yung nireaksyon na natin kanina, may isang twelve years old. Ngayon may lima na naman. Kaya minsan napapatanong po ako, no, ano ba to si Quiboloy? May anak ba talaga to sa mga babae? Hindi, ako yung nagtatanong lang po, ano, may anak ba talaga to na hindi niya pinapakilala sa publiko? 'Di ba? Lima na naman, may, may uh, bago na naman. Oh. Huwag kayong magtaka. Baka madagdagan pa to. Grabe, nakakagulat to. Panibago na namang, uh, nako.
Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Ay, salamat po sa ano natin dyan, ha. Salamat po sa uh, eight hundred ninety-three likes natin dyan sa ating live ngayon.
Sa gitna ng paghahanap kay
Alam nyo, nung nandyan ako, tahimik lang ako dyan.
Pastor Apollo Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ Compound, dumami raw ang umano'y biktima na lumapit sa mga pulis para isumbong ang pang-aabusong
Sino, sinong pogi sa amin dalawa? Oh. Sige nga. <laughs> Ako ang may-ari ng iyong kaluluwa. I am now the owner of the world. Tatay ninyo si Lucifer. Ako ang inyong, ako nagmamay-ari ng iyong kaluluwa. <laughs>
naranasan nila mula sa pastor. Ang ilan sa kanila, mga menor de edad pa.
Uy.
May mga lumapit po sa P N P na nagsabi po na sila ay nabiktima rin po ni Pastor Quiboloy. We are now in the process of uh, coordinating with the S W Ds because uh, accordingly, some of the parents of uh, those uh, uh, abused uh, children uh, were the ones who, who approached our police officer.
Hindi na idinetalye ng Philippine National Police ang mga reklamo, pero dose anyos daw ang pinakabata sa mga biktima.
Naku.
Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Marbil, galing sa tinatawag na Inner Circle Pastorals ang ilan sa kanila, na kadalasan ay babaeng menor de edad. Inilahad umano ng mga biktima ang kanilang karanasan na
Ganito kasi yan. Aalagaan niya, siya ay magtatanim. Tapos, pag hinog na, pwede nang kainin. Minsan nga, pag hindi pa hinog, basta takam na takam ka na, pwede mo nang kainin yan.
Ganun po, pag nagtatanim ka ng gulay, okra, talong, kahit hindi pa siya masyadong pwedeng harbisin, basta pagtakam ka na at gusto mo na siyang kainin at isawsaw sa pinakamasarap na sawsawan, pwede na po yun. Kahit bata pa yun, pwede mo nang kainin yun. Oo, diba? O yung okra, talong, pwede yun ah. Kahit maliit pa, pwede mo nang harbisin yun, kainin mo yun.
Papakita raw ng nakababahalang pagmamanipula at pang-aabuso ni Quiboloy. Dagdag pa ni Marbil, simula pa lang ito ng pangangalap nila ng mga ebidensya para masigurong matibay ang mga kaso laban sa pastor.
Nako.
Ayon naman kay Davao City Police Chief Colonel Hansel Marantan, may lima ring biktima umano ng pangmumolestya ni Quiboloy na lumantad sa Davao City. Dati raw silang miyembro ng K O J C.
De, actually, halos naman, karamihan ng nagrereklamo, mga member naman ng Kingdom eh. Diba?
There's no reason sa inyo na maging matakot pa. We understand na yung trauma na naibigay sa inyo for the past years, but this is your best time na makipagtulungan po sa amin.
Hmm.
Vine-verify
Makipagtulungan na kayo, yung nagtatatlong isip pa dyan, nagdadalawang isip, makipagtulungan na po kayo sa mga kapulisan para makakuha po kayo ng hustisya. Diba? Yun po yun. Huwag nyo, kasi kung sasarilinin nyo yung inyong mga nararamdaman, lalo na't alak, anak nyo ang biktima, hindi, masakit yan sa loob. Habang buhay nyo dadalhin yan. Pag hindi kayo umaksyon ngayon.
pa raw ng abogado ni Quiboloy ang pahayag na yan ni Marantan. Ipinagdarasal daw muna niya na maging maayos ang paghawak ng P N P sa investigasyon ng mga umano'y bagong kaso. Nanindigan naman si Marbil na walang nilabag na batas o karapatang pantao ang P N P sa ginawa nilang pagtugis kay Quiboloy. Handa raw nilang harapin ni D I L G Secretary Benhur Abalos ang reklamong malicious mischief na isinampa sa kanila ni dating
Di, normal naman yan kasi. Oo, pag ikaw ay nasa ganyang mga posisyon, no, lalo na't may mga makakabangga kang mga malalaking tao, asahan mo na yan, makakasuhan ka talaga. Oo, may mga isasampa talagang kaso sa'yo. Yung akin lang, eh, dapat yung P N P natin magsampa din ng kaso kasi grabe yung pambababoy ng kingdom sa kanila eh. No? Huwag niyong hayaan na apakan yung inyong mga, yung inyong sarili, karapatan, di ba? Mag-kaso uh, din po kayo kasi minumura na nga kayo eh. Binababoy na nga kayo. Yung iba sa inyo, pinagbabantaan pang papatayin kayo, yung pamilya nyo. Di ba? So kailangan, ano din, magkaalaman. Matira matibay na lang. Oo. Sino kaya malulugi dyan? Ah.
Pangulong Rodrigo Duterte.
Lahat po ng uh, ginawa namin sa P N P within the bounds of the law. Hindi po kami mag uh, above the law yung ginagawa namin.
Samantala, naayos na ng Regional Trial Court ng Quezon City at Pasig City ang conflict sa schedule nila para sa arraignment o pagbasa ng sakdal kina Quiboloy at mga kapwa niya akusado. Mauunang basahan ng sakdal sina Quiboloy alas otso trenta ng umaga para sa non-bailable na kaso qualified human trafficking ng Pasig R T C. Ipinag-utos ng korte na kailangan nilang personal na humarap doon. Pero dahil sa issue ng seguridad, pinag-uusapan ngayon ng P N P at legal counsel ng mga akusado kung gagawin na lang ito online. Alauna ng hapon naman, haharap sa arraignment sa Q C R T C sina Quiboloy para sa kasong sexual at child abuse pero sa pamamagitan ng video conferencing. Bukod sa korte, inaayos na rin ng Senado ang pagharap ni Quiboloy sa kanilang hearing.
Yun, patay ka dyan, Quiboloy. Nako. Talagang, ah, makakaharap mo si Risa Hontiveros dito. At masasabi ko lang din kay Senator Risa Hontiveros, galing-galingan mo yung ano, yung mga itatanong mo kay Quiboloy at sagot mo kasi Son of God yung makakalaban mo dito eh. May kapangyarihan ito. <laughs>
Susulat na ako sa nauukol na korte para masigurong andito rin siya bilang pagsunod din sa standing warrant ng Senado para sa kanya. Marami kaming itatanong kay Apollo Quiboloy kung bakit talaga niya ginawa ang lahat ng ito.
Hmm.
Kaugnay naman sa kustodiya ng pastor, hindi pabor si Justice Secretary Boying Remulla sa hiling ni Quiboloy na isailalim siya sa house arrest. Papayagan lang daw ito kung kusang sumuko ang akusado at hindi nito pinahirapan ang gobyerno sa pag-aresto.
Kaya ito, talaga nasa korte yan. Ah, marahil, ah, may mga kaso rin kung nagkasakit, nagkaroon ng karamdaman, eh pinagbibigyan din magkaroon ng house arrest.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu.
Ah, ito yata, tingnan natin kung ito ba yung kasunod niyan. Ano ba to? Ah, ito, ito, ito.
Ngayong hawak na ng mga otoridad si Kingdom of Jesus Christ Leader Apollo Quiboloy, naging mainit na usapin ang isyu ng extradition nito sa Estados Unidos dahil sa mga kasong nakasampa sa kanya roon. Ngunit ayon kay Department of Justice Secretary Crispin Remulla na hindi pa nila napag-uusapan.
Ito, ito, may tanong dito. Ang tanong, idol, sisipot kaya ang Son of God? Hawak na po siya ng P N P eh. So, sa ayaw niya at sa gusto, ma-, makakarating siya sa, sa ano, sa Senado. No, parang si ano ba? Parang si Alice Guo, 'di ba? O, ganun mangyayari kay Quiboloy.
Ang posibleng extradition request ng Amerika kay Quiboloy. Kaugnay nito, sumulat ang U N T V News sa United States Department of Justice o U S D O J para hingan sila ng komentaryo o reaksyon sa
Oh, may nag-comment dito. Walang katotohanan kung magreklamo ka dahil nakatakip ang muka. Oh. Bakit nakatakip yung muka ni Quiboloy? Ayun yung tanong ko sa'yo. At lahat mga kasama ni Quiboloy, ba't nakatakip yung muka? Hindi lang muka, pati buhok. O ano pa, mata. Lahat na. <laughs> Kaya, ano lang, oo, matira matibay na lang at good luck. Diba? Good luck. May batas tayo. May batas tayo. At uh, yung mga naabuso talaga, no? I'm sure makukuha nila yung uh, justice. Diba? Kasi ngayon, iba na yung admin natin. Di katulad ng panahon ni Digong, wala pong hustisya sa panahon ng ni Digong, wala. Oh, ang daming ang ano diyan eh, ang daming ang na-frame up diyan eh. Oo. Diba? Yung iba mga model artist pa. Oh, na-frame up. Dami. Dami pang namatay.
issue ng extradition kay Quiboloy. Sagot ni U S D O J spokesperson Nicole Navas Oxman, bilang polisiya, hindi sila nagbibigay ng komento kaugnay ng extradition hanggat wala pa sa kanila o sa Estados Unidos ang isang dependent tulad ni Quiboloy. Si Quiboloy ay nahaharap sa patong-patong na kaso sa Amerika tulad ng conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion and sex trafficking of children, bulk of cash smuggling, promotional money laundering, concealment money laundering, at iba pa.
Dami. Quiboloy, alam mo Quiboloy, ah, ah, uh, masasabi ko lang kay Quiboloy, dito sa Pilipinas, ang kinaso sa'yo, medyo makakahinga ka pa dito. Okay? Makakahinga ka pa ng maluwag. E paano pag yung Amerika na? O pag uh, Amerika na yung makaharap mo, naku. Quiboloy, mukhang uh, hindi mo kayang ipa-stop yan. Oo. Yung, eto ah, yung nangyayari ngayon dito sa ating bansa, minamahal ka pa nga ng mga Pilipino eh. Diba? Matutuwa pa nga sila na makita ka sa Senado, uh, uh, kumbaga, uh, sumagot ka doon. Sabi nga nung ibang Pilipino, wag mo nang ipadala si Quiboloy sa Amerika, tingnan muna natin sa Senado. So, anong tawag doon? Pagmamahal pa rin yun, Quiboloy. Diba? Mamahal ka pa rin. Kasi gusto nilang makita ng mga kapwa natin Pilipino kung paano ka madurog dyan sa Senado. Oh, diba? At dapat, yung mga ano, pag humarap na si Quiboloy sa Senado, iharap din yung mga ano, yung mga, uh, mga minor na inabuso di umano, iharap doon. 'Di ba? Para magkaalaman talaga.
Ganun po. So, so abangan na lang natin ano, oh, kung ano yung mangyayari dito. Good luck, Quiboloy. Masasabi ko talaga sa'yo, good luck. Ano yung tinanim mo noon, inaani mo na ngayon paunti-unti. Partida, kaunti pa lang ha, hindi pa buo. Hindi mo pa naani lahat. Aanihin mo pa lang lahat. Ganun yun, Quiboloy.